Mga kapango. Tignan niyo, umaambon pa sa amin dito. Ayan o, hindi niyo lang talaga makikita kasi sa sobrang liwanag. Saan kaya yung mami ko? Andun na naman sa fishbulan. Ako, vlog-vlog lang. Sorry guys, ngayon lang ako nakapag-vlog. May isa ako pa doon kasi hindi ko napopost yun. Hindi ko alam. Ayan na alam ko yung ginagawa ko. Wala. Makikita niyo yun. Tara, maghahanap ako ng mga nilamon sa rep. Ayan guys, may nalaman na tayo. May C C T V din pala kami. Ayan. May nag-chat sa akin. Doon ko titingnan sa iPad ko. Tago-taguan yung vlog ko guys. Doon. Sa nakaganto din ako. Hindi ko to inubos yung cone ko.
May bilihan na kami dyan. Tita ko nagbebenta. Pero may-ari noon yung isa. Hmm. Ano tingin-tingin mo dyan? Ako na nakabahan ako sa exam. Yung mga nakatira sa Santa Lucia, ay, Santa Lucia, Jose Abad Santos, Corner Burgos. May palengke dyan, di ba? Yung tulay natin dyan, wasak na. Nawasak. Dahil bumaha. Gagi, nagulat ako, guys! Ganito na lang ang cone ko, pero malalagyan pa yan. Hugas lang tayo gamay. Kamay pala, hindi gamay. At di man araw-araw na nakangiti. At ilang beses na rin tayo Hindi. Hindi na mapili. Mm-mm-mm. <laughs> May iniinom kasi ako. Pinupunasan ko. Uh. <laughs> Baka gusto mong patayin kita dyan, be. Lamok pala. Ang taas na ng baha nung isang araw. Lumulutang na yung mga plastic. Kaya ikaw huwag kang magiging plastic, mga tao kayo. Kayo mga tao kayo, huwag kayong magiging plastic. Ganyan yun. Wala akong time mag-vlog pero kailangan ko talaga para dumami yung subscribers ko. Pangarap ko pa naman maging artista. Gustong gusto ko yun. <laughs> Dati kasi nagbablog kami ng tatay. Si J M Gregorio. Gusto ko, gusto ko. Yung isa, yung kumakain pa ako ng ice cream. Ayun, panoodin nyo. Sabi, nagpo-food trip ka dyan, bunso, ya, food trip. Kasi ako bunso dito. Ayun yung bahay namin. Oh, may iPad ako. Oh, diba? Ayun, oh. Basta, makikita nyo yan. Huwag ka na mag-chat sa akin kung hindi mo na din naman ako re-replyan. Sa bagay, English ng lamok, miss kita. Ay, mosquito pala yun! Ah!
September na, November yung birthday ko. Two months na lang. Three months or hindi, two months na lang birthday ko. Oh, malapit na din magpas, malapit na din birthday ng tatay ko, December four. Hmm. Three months na lang. Pasko na. <laughs> Ito, ang ginto yan. Gusto ko talaga maging artista. Pero makabili ako ng iPhone fourteen Pro Max. <laughs> fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. iPhone one hundred Pro Max. Okay na, bye-bye na. Wala na akong time mag-vlog. Bye-bye, guys. Uh, bye-bye, mga kapango. Kiss muna. Bye-bye. Mm.